Tara at pag-usapan natin ang pag-uusap nila Xian at Kim Chiu. At dito ay sobrang nagselos nga ang GF ni Xian. Pati si Pau lumaki ang mata nang makita niya.
Welcome to Crom Cee Story.
Alam natin na si Kim Chiu ay mabuting tao. Kaya naman pinagbigyan ni Kim si Xian na makipag-usap para sabihin ang lahat ng hinaing at matigil na siya sa panggugulo kay Kimmy. Pero ang naging resulta ng kanilang pag-uusap ay malaking galit at selos sa kanilang mahal sa buhay. Kaya naman gumawa ng paraan si Pau para ilayo si Kimmy kay Xian at dali-dali nga itong pumunta. Sabi ng fans na si Dory Castillo, "Xian, huwag mo nang guluhin si Kimmy. Babe ka na, tapos kayo humanap ka na lang ng iba. Kasi sinalita mo na si Kim is not wife material. Bakit pa ba ini-insist mo sa sarili mo? Since the beginning, napansin ko na na-selfish ka. Di mo kasi sinasama sa mga vlog at ibang social media si Kim. Ikaw lang ang tinataas mo after all. Grabe pala ang ginawa sa iyo ni Kim financially at cars at pagmamahal. Ikaw, di ka man lang gumastos ng mamahaling gift kay Kim, even jewelry. Wala, puro love note. So dyan ka na lang, huwag ka na magpaasa pa. Please give Kim peace of mind kung talagang mahal mo siya." Sabi ng Bully Boy, ipablatter si Xian sa police station, then file a case and request to the court of restraining order to restrict Xian from getting near you. Kim or Paulo around 500 square meter, kung lalapit within such perimeter, then huhulihin siya ng pulis. Sabi naman Raquel Barongan, walang magagawa si Xian, Kimmy. Ipasharap mo na, hiling at hilingin mo na bigyan ng restraining order sa iyo at kung maaari ipakulong mo na at hindi pwede yun. Paulo, gumawa ka ng paraan para maiwasan na ni Kimmy makipagkita kay Xian. Mahirap baka ma-inlove na ito at magkabalikan pa. Huwag muna maniwala dito, mag-research muna kayo. Yan lang ang chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.